Not only flesh and blood. There are many Eucharistic miracles that we don't know about, and they continue to happen all with just one goal: to confirm our faith in the real presence of the body and blood of the Lord in the Eucharist.
Bakit napakahalaga ng Eukaristiya? Ito po ang sagot. Grace. Upang tayo mabigyan ng biyaya ng ating Panginoon. Dahil ayon po sa turo ng simbahan, ito po ang nagpapanatili, nag-aangat at nagpapabago muli ng ating grasya ng buhay na natanggap sa ating pagbautismo. Catechism of the Catholic Church thirteen ninety-two. Grace dahil we celebrate the Eucharist sa limang rason na ito. G for glorification, R for restoration, A for adoration, C for communion, and E for empowerment. Glorification in the Catechism of the Catholic Church fourteen oh two to fourteen oh five, sinasabi po dito na sa pagsasagawa ng Eukaristiya ay binibigyan natin ng papuri ang ating Panginoon. Ang Eukaristiya po ay isang pangako ng kaluwalhatian sa hinaharap sapagkat pinupuno tayo nito ng bawat biyaya at basbas ng langit. Pinapatibay tayo nito para sa ating pamumuhay sa buhay na ito at tinahangad tayo para sa buhay na walang hanggan. At ito po ay patunay sa sinasabi ni Jesus sa kanyang pagbabahagi ng sakramentong ito. Sinasabi ni Jesus na ang kumakain sa aking laman at umiinom sa aking dugo ay mayroong buhay na walang hanggan at bubuhayin ko siya sa huling araw. Ang Eukaristiya po ay pinagsasama tayo kay Kristo na nakaupo sa kanang kamay ng Ama, sa simbahan sa langit at sa mahal na Birhen at sa lahat ng mga santo. Ayon nga po kay Saint Ignatius of Antioch, binabahagi natin ang isang tinapay na nagbibigay ng gamot ng immortalidad, ang gamot sa kamatayan at ang pagkaing nagpapabuhay sa atin magpakailanman kay Kristo. Kaya para sa ating simbahan, ito po ang tunay na pagsamba na nagbibigay papuri sa ating Panginoon sa pamamagitan ng pagtanggap ng kanyang ostya. Dahil hindi nito mababago ang tunay na dahilan kung bakit nilikha po tayo, na sa kanya ay magbigay papuri at tunay na serbisyo. Isaiah chapter forty-three verse seven, sinasabi dito, "Everyone who is called by my name, whom I have created for my glory, whom I formed and made." Pangalawang dahilan, for restoration. Tayo po ay tumatanggap ng Eukaristiya dahil ibinabalik natin ang sigla ng ating pananampalataya na si Kristo ay pumarito upang bigyan tayo ng pag-asa na sa kabila ng mga hindi magagandang pangyayari sa ating buhay, ay patuloy pa rin po tayong pinapaalalahanan na si Kristo ang siyang tanging nagbibigay sa atin ng buhay. Ayon nga po sa talata, John chapter six verse fifty-one, I am the living bread that came down from heaven. Whoever eats this bread will live forever. Kaya pinag-uutos ng simbahan na ang mga tapat ay lumahok sa banal na misa tuwing linggo at sa mga banal na araw ng obligasyon, pati na rin sa mga ordinaryong araw. Ayon po yan sa Catechism of the Catholic Church thirteen eighty-nine. Pangatlong dahilan, for adoration. At ito po ay malinaw na sinasabi sa C C C thirteen seventy-eight to thirteen eighty-one and C C C fourteen eighteen. Dahil sa sakramento po ng Eukaristiya, maging sa pagdiriwang po ng misa o sa labas nito, ay ang pagsamba sa latria, that is the adoration given to God alone. Kaya ang simbahan po ay may tinatawag po na Eucharistic Adoration. Ito po ang pagsamba sa pinakabanal na Eukaristiya, ang banal na sakramento, na kung saan ito ay proseso ng paglapit sa harapan ni Kristo sa kabuuan, ang kanyang katawan, dugo, kaluluwa at pagkadiyos, upang pagnilayan ang kanyang kaluwalhatian at sa pagmamahal ay sambahin siya. Kapag ginawa natin ito, nasa kaniyang tunay na presensya na makakausap sa kanya sa ating puso't isipan. Ang nakakalungkot ay hindi naman natin ito pinapahalagan, lalo na po ang mga kabataan ngayon. Kaya isa po sa mga habilin po ni Saint John Paul the Second, inanyayahan ko ang mga pari, relihiyoso at laiko ng mga tao na magpatuloy at dublihin ang kanilang pagsisikap na turuan ang mga nakababatang henerasyon ng kahulugan at halaga ng pagsamba at debosyon sa Eukaristiya. Paano makikilala ng mga kabataan ng Panginoon kung hindi sila ipinapakilala sa misteryo ng kanyang presensya? Tulad ng batang si Samuel, sa pamamagitan ng pag-alam ng mga salita ng panalangin ng puso, magiging malapit sila sa Panginoon. Nasasamahan nila sa kanilang paglago sa espiritu at tao. Ang misteryo ng Eukaristiya ay sa katunayan ang Lumen Gentium or tutok na ebanghelisasyon, sapagkat ito po'y pinakatanyag na patotoo sa pagkabuhay ng muli ni Kristo. Kaya dapat natin bigyan ng halaga ang biyaya ng Eukaristiya dahil si Kristo mismo ang siyang tinatanggap natin sa bawat misa. Ayon nga po sa kay Pope Paul the Sixth, sapagkat si Kristo mismo ay naroroon sa sakramento ng altar. He is to be honored with the worship of adoration. Ang pagbisita ng mahal na sakramento ay isang patunay ng pasasalamat, isang pagpapahayag ng pagmamahal, at isang tungkulin ng pagsamba kay Kristo na ating Panginoon. Sunod na rason, communion. Ito po ay mababasa natin sa Catechism of the Catholic Church thirteen eighty-two to thirteen eighty-four. Sinasabi dito, sapagkat sa pamamagitan ng sakramento na ito ay pinag-iisa natin ang ating sarili kay Kristo na gumagawa sa atin na bahagi ng kanyang katawan at dugo upang mabuo ang isang solong katawan. Sa Catechism of the Catholic Church thirteen thirty-one, Ang Eucharistic sacrifice ay ganap na nakadirekta sa matalik na pagkakaisa ng mga tapat kay Kristo sa pamamagitan ng pakikipag-isa. Si Kristo mismo ang natanggap sa banal na komunyon na nagsabi sa kanyang mga alagad, "Kumuha kayo at kumain, ito ang aking katawan." Nagpapasalamat, kinuha niya ang tasa at sinabing, "Kumuha at uminom, ito ang tasa ng aking dugo. Gawin ito bilang pag-alala sa akin." Matthew chapter twenty-six verse twenty-six to twenty-seven. And last na rason for empowerment. Dahil po sa pagtanggap natin ng Eukaristiya, napapalakas pa natin ang kaugnayan sa ating Panginoon. Kaya nagdudulot po ito ng maraming biyaya sa ating mga Katoliko. Ayon nga po sa simbahan, ilan lamang ito sa mga biyaya ng Eukaristiya. Una, an increase of union with Christ. Pangalawa, separation from sin. Pangatlo, forgiveness of venial sins. Pangapat, preservation from future sins. Panglima, the strengthening of the church. Panganim, commitment to the poor. At panghuli, helping the unity of the church. So yan po ang rason kung bakit po tayo tumatanggap ng Eukaristiya. Isang biyaya na mabigyan po tayo ng pagkakataon to glorify God, to be restored, to adore God, to receive communion, and to be empowered. Kaya panatilihin po natin na tayo ay nasa estado ng biyaya upang matanggap natin ng buo ang kanyang pagpapala. Paalala nga po ni San Pablo, Unang Korinto chapter eleven verse twenty-seven to twenty-nine, kaya't ang sino man kumakain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapwat, siyasatin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili kung hindi niya kinikilala ang katawan ng Panginoon. Kaya tanggapin po natin ang Panginoon ng may paghahanda sa ating sarili sa pamamagitan po ng sakramento ng Eukaristiya. So ayan po mga curious, sana po ay nakatulong ang video na ito. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share. Ibahagi po natin sa mga kilala po natin upang madagdagan pa po ang ating kaalaman patungkol po sa kahalagahan ng Eukaristiya. Please don't forget to follow Mister Curious Catholic in YouTube upang matulungan din po natin itong lumago. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid, uh, follow and subscribe Mister Curious Catholic. Marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.